Pilipinas, una sa ating mga balita. Tukoy na ng Philippine National Police o P N P ang mga sospek sa pananambang sa mag-asawang online seller sa Mexico, Pampanga. Base sa ulat, hired killers lamang ang bumaril sa mga biktima.
Bagamat maganda ang takbo ng investigasyon ng Central Luzon Police Regional Office, hindi pa nila maaaring isapubliko ang motibo sa krimen dahil hindi pa naaaresto ang mga naturang suspek. Ang buong detalye sa ulat ni Kyle Bulyas.
Tukoy na ng pulisya kung sino ang mga nasa likod ng pananambang sa mag-asawang negosyante sa Mexico, Pampanga. Ito ang isinalaysay ni Central Luzon Police Regional Office Director General Redrico Maranan kina Anthony Taberna at Gerry Baja sa programang dos por dos. Ayon kay Maranan, maganda ang takbo ng kanilang investigasyon pero hindi pa nila maaaring isapubliko ang motibo sa krimen dahil hindi pa naaaresto ang mga suspect. Paglilinaw pa nito, hired killers lamang ang bumaril sa mga biktimang sina Arvin Dairit Lulu at Lerma Wahe Lulu. Tiniyak naman ni Maranan na sa lalong madaling panahon ay maaaresto na ang mga suspect kabilang ang mastermind sa naturang krimen.
Uh, the soonest possible time, at inaayos na lang natin yung uh, mga ebidensya kasi meron tayong mga eyewitnesses at uh, buo naman, ano, nabuo naman ng mga investigador yung mga circumstances. Mm-hmm. Kaya inaayos na lang natin, ano, kumbaga sana para mga eighty percent na tayong tapos dito.
Samantala, ligtas at nasa pangangalaga na ng malalapit na kamag-anak ng mga biktima ang anak nilang menor de edad na nasa loob mismo ng sasakyan nang mangyari ang krimen. Sa investigasyon, sakay ng itim na Hilux sa mga biktima ng dikitan ito ng riding in tandem, saka sila pinaulanan ng bala dahilan ng kanilang agarang pagkamatay. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulias, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.